So, nandito po tayo ngayon sa Dampalit Megadike. Tingnan po natin yung mga tanawin. Sobrang ganda po talaga dito sa lugar ng Dampalit Megadike. Yan po yung mga inaayos po nila ngayon. Makikita po natin, ito po yung daan. Ah, tutungo po at mga gilid po nito ay mga palaisdaan po. Ayan po yung lugar kung saan tayo tutungo papunta doon po sa ginagawa po nila na kalsada. Ito po yung ginagawa nilang kalsada, pero patungo po doon is marami na rin po mga buo na po at ayos na kalsada na po. Tara, baybayin po natin itong kahabaan po ng lugar ng Dampalit Megadike. Dito po ay mga marami pong mga namamasyal pong ating mga kababayan. Tsaka marami rin po nagtatanong kung paano po pumunta dito, ay napakadali lang po pumunta po dito sa Dampalit Megadike. Ito po yung mga natapos at maayos na kalsada na po ngayon dito sa lugar ng Megadike. Yan yung mga ibang kababayan po natin na mga namamasyal po dito ay mga umuwi na po. At dito po sila nagre-relax. Nakita po natin yung mga gilid po ng lugar dito na puro palaisdaan po. Ayan po, dito po yung mga inuhulog yung mga similya po ng ating mga bangus. Ayan po yung mga gilid po na yan. Kaya mga kahabaan po, talagang maganda po talaga dito yung mga tanawin sa Dampalit Megadike. Talagang makikita nyo yung lugar kung saan saka ang sarap po talaga ng pakiramdam po dito sa lugar na ito kasi sobrang lakas po ng hangin. Tsaka dito may makikita rin po tayong mga nagtitinda rin po ng mga seafoods, bangus, tilapia at madadaanan po talaga natin. Sa ngayon wala na po tayong gaanong makitang tao dahil medyo tanghali na po. At ayan po, makita po natin sila. Ayan, mga, mga nagbibisikleta, mga namamasyal po dito. Ang tagusan po kasi nitong lugar na to, Dampalit pa rin po. Ah, Merville Dampalit. Doon po yung pinaka-ending po niya. Kumbaga sa ano, umiikot lang po tayo sa kahabaan po nitong Dampalit Megadike. Makita po natin talaga yung mga tanawin na ito po ay isang magandang lugar kung saan na pwede tayo magpahinga, mag-relax. Ayan po, oh. Ito po yung lugar na talagang makita natin, ang ganda ng tanawin po talaga dito sa lugar ng Megadike. Yung kabilang lugar po nakikita po natin na may mga bahay po dyan, mga kulay pula. Ayan po ay Barangay Tanza, Navotas City. Ayan po yung mga bahay na pula po doon. Yan. Yan po yung mga malaki na mga inaayos na po ngayon dito sa Kung saan lahat po ng mga gumagawa po, ayan may mga bakawan po dyan. Ayan po yung mga inaayos po doon, yung mga lugar na po nasa dulo na yon. So ayan po, oh. Dito po sila lahat mga namamangka, yung mga ating mga kababayan na pumupunta po sa ibang palaisdaan na kanilang mga hinuhulugan at mga malalaking bangus. Diyan po talaga sila dumadaan. Kaya didiretso po ulit tayo para alamin natin na kung saan na napakaganda po ng lugar. Ayan po, ang lugar po talaga ng Dampalit yan, yung mga gilid po na nakita po natin sa bahay. Iikutin lang po natin sila at mapapa ano natin yung kung anong kagandahan ng lugar po ng Dampalit Megadike. Yan, may mga nagre-relax pa rin po dito. Yung iba, ah, hindi na po sila namamasyal dahil nga gawa nga ng mga nag-uwian na, kaya wala tayong ganong inabutang tao. So diretso-diretso lang po tayo hanggang sa makarating po tayo sa pinakadulo po ng lugar kung saan na yun po yung pinakadulo ng Dampalit Megadike. Ah, dire-diretso lang po tayo. So, di ba ang ganda ng tanawin dito. Meron din po mga fisherman dito na namimingwit ng kanilang uulamin na at kanilang mga pananghalian. Kaya dito po sila na mimingwit. Tuloy-tuloy lang po natin ang ating proseso dahil nga sa ganda po ng tanawin dito, eh talaga makikita at maiengganyo ka talaga sa naayos na Dampalit Megadike. Ito po kasi yung lugar kung saan na naghaharang po para yung mga tubig. Kasi dati ang Malabon laging binabahayan. Laging binabahayan kasi nakikita po natin kapag konting ulan lang po talaga, eh baha na po talaga yung nakikita natin, no? Pero sa ngayon, nalagyan na po ng harang, kaya medyo hindi na po binabaha yung Dampalit at may mga pumping station na po tayo na kikita na inasikaso po ng ating butihing kapitan na si Carlo J. Dumalaog. Siya po lahat ang uh, umaasikaso po ngayon sa ating barangay at pagpapaayos ng pinakamagandang lugar po sa atin dito. Kaya talaga nakikita natin na maayos na maayos na po yung lugar ng Barangay Dampalit. Eh, mga ilan-ilan na lang po tayo nakikita dito, mga nagre-relax na po sila. Talagang may mga nagtitinda rin po dito na mga kape para sa mga taong gustong mahilig, mahilig magkape. No, kahit tanghali na talagang may makikita ka pa mga nagtitinda. Kasi ang dami-dami po talaga dito mga namamasyal na kababayan po natin na mga taga iba't ibang lugar, kung saan sila naroroon. Talagang maayos na maayos at safe po sila na nakakapunta at nakakarating po dito sa uh, lugar na kung saan eh, nandito po tayo ngayon sa Dampalit Megadike.
Medyo mahaba po tong lugar na to at paikot po tayo na pupunta dito sa Malabon, ah, Malabon Dampalit Megadike. Ayan, ang ganda ng tanawin talaga dito, oh. Talagang makita mo yung mga palaisdaan po dito na mga maayos po talaga yung pagkakagawa po nila. Sa ngayon, di na nata-, wala na tayong maabutan na may mga nagtitinda pa po dito kasi dapat maagang maaga po talaga at makikita natin mga nagtitinda po talaga ng mga sariwang hipon. Talagang makikita nyong buhay pa yung hipon na bibilhin mo. Kahit alimango, alimasag, makakakita ka rito ng mga sariwang bibilhin mo. Dahil sa ating mga kababayan na kanilang mga palaisdaan, talagang sila ay nag-, nagpupumilit na makabenta sa ating mga gustuhin na ulam, eh talagang masusubukan mo talaga sila na ano, makikita mo sila dyan sa may gilid-gilid na kita mo talagang isa-isa nilang tinatanggal yung mga kanilang mga huli. Talagang itong travel tour natin talagang masaya dahil talagang sarap-sarap sa pakiramdam yung hangin. Sobrang lakas po talaga. Yung mga ibang palaisdaan po dito ay medyo nasira na at mga naka-open, kaya marami rin po mga namimingwit dito na ating mga kababayan na para may mga pang-ulam po sa hapagkainan po nila dahil sa kanilang pamilya. Ah, nagtsatsaga po sila talaga sa dito para makahuli lang po ng mga isda. Ito po, oh. Ito medyo rough road pa po itong ito na hindi pa naaayos na yung karugtong. Medyo didiretso pa rin po tayo. At patungo pa rin po tayo sa lugar na kung saan eh doon po yung pinaka-ending po ng Megadike.
Sa mga gusto pong mamasyal dito na mga kababayan natin na taga-ibang lugar, welcome po kayo dito sa Megadike. At madali lang naman pupuntahan dito ito sa Barangay Dampalit. Pakihanap na, i-waze nyo na lang po. Makikita nyo po ito kung saan po yung daan patungo dito sa Dampalit Megadike. Madali lang matuntun to. Lalo kung pupunta kayo dito, kailangan na maaga-maaga kasi talagang maraming tao, mga nagja-jogging, mga nagre-relax po dito. Talagang mapapasarap ka talaga dito at saka mag-e-enjoy ka kasi marami kang makakasalamuhang mga kababayan natin dito sa Dampalit Megadike. So, putol na naman po uli dito at hindi pa rin po naayos yung kapiraso sa may ano po to, ang tawag po dito, Prinsa. Hindi pa po naayos yung Prinsa po dito, rough road pa rin po. Pero pagdating nyo po dito, ayan, sementado po uli yung daan. Ayan po, yung kaganda po yan, mga lugar po na yan, ah, Barangay Dampalit po yan, yung mga kabahayan po natin dyan. Umiikot lang po tayo dito sa Dampalit Megadike. Ito yung tawag po dito sa malaking bangka na dinadalhan po ng mga, kinakargaan po ng mga bangus na mga similya at hinahatid po kung saan saan po lugar dito sa lugar ng Cavite, Laguna. Doon po nila hinuhulog yan, yung mga bangus na maliliit, tapos doon na po siya palalakihin. Yan po, yan, yan po yung bangka na kung tawagin po natin ay pituya. May mga maestro din po yan na nagpapagana po ng ano, bali sa makinista sa ilalim, tapos sa dulo, yun po yung maestro po nila. Yan, mga, may mga dumadaan po dito at umiikot lang din po. So, talagang makikita po natin na maganda po talaga yung lugar.
Yan po, mga namamasyal din po dito yan sa lugar po ng Megadike. At sila po ay mga paluwas na po at pabalik na po kung saan po sila mga dumaan. So mahaba po talaga tong lugar ng Megadike kung talagang babaybayin mo dito sa lugar ng Dampalit, Malabon City. So hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat po sa sumusubaybay po, at ako po si Boss Lando Explorer na lilingkod para sa ating mga kababayan at alamin kung ano po ang sitwasyon dito po sa lugar ng Dampalit Megadike. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat.